Ang laki ng mushroom oh. Meron pang isa. Ito yata yung ano eh, Tylopilus pileus. Tingnan natin. Ayan, laki. Hindi naman yata poisonous to eh. Hindi daw poisonous pero mapait, kaya inedible pa rin siya. Biyakin natin. Hmm. Ganito pala itsura niya. Parang ano, parang styrofoam. <laughs> Yan, binasak eh. Minasakir na.